Hello guys, so meron tayo ditong isang electric fan. Uh, matigas yung kanyang shafting. So i-check natin kung pwede pang gamitin yung shafting niya at lilinisin na rin natin. So tanggalin natin to. Pinaka takip niya sa unahan. Okay. Ganito lang yung pagbaklas ng ating uh, electric fan. Tatabi natin yung kanyang mga tornilyo para pagka binalik natin, ah, hindi na iba-iba yung ano niya. So sunod naman natin tanggalin itong kanyang pinakalock. Ayan o. So dito lang yan, iangat lang natin yan. Ayan. Okay, tapos uh, sunod natin yung kanyang uh, switch. Saka itong kanyang gearbox. So ito yung switch. Dito sa ating electric fan, ang pinakasira niya ay uh, umuugong na lang. So ayaw niyang umandar. So dahil nga dito yun sa kanyang shafting, uh, medyo matigas. Dapat kasi smooth yan. So kung iniikot natin ng pagganyan, tingnan niya, halos hindi siya umiikot. So dapat yan free wheel yan. Tanggal na natin yung switch niya. Sunod naman yung kanyang gearbox. Okay, so medyo matigas. Dito po pukpukin natin to para matanggal. Oh, matigas talaga. So pangunahin natin. Kung di matanggal, ito na lang yung pinakamotor para ma-open natin at masilip muna kung ano yung kanyang problema, bakit matigas. So ito pala yung kanyang shafting, linisin muna natin para pagka hinugot natin tong housing niya, ah, hindi sumama dun sa ano, hindi pumigil. So alikabok yan. Yan din yung mga sanhi kung bakit uh, tumitigil yung ating electric fan.
Ayan. So ito guys yung ano, yung kanyang shafting. So kung makikita nyo, uh, makinis na makinis pa. So itong kanyang pinakalangis, uh, nahaluan na ng alikabok. Kaya ito yung mga sanhi kung bakit tumitigil yung kanyang tumitigil sa pag-ikot yung ating electric fan. So dito sa unahan, ayan, kung mapapansin nyo. So pagka kinapa nyo ng kamay yan, dapat yan makinis. Pero dito sa kaso natin, uh, magaspang na. So malamang uh, papalitan natin to ng bagong shafting saka bushing dito sa harapan. Ayan o. So yun yung dahilan kung bakit uh, tumitigil yung electric fan. So pagka may damage yung shafting, palit na rin ng bagong uh, bushing sa unahan. Tapos yung kanyang mga spacer, ito, lilinisin natin yan. At kung medyo mapansin nyo may crack na to, palitan na natin ng bago para mas tumagal. So lilihain natin to kasi medyo may kalawang, para mahugot natin yung pinaka-housing. So, lagyan natin ng konting langis at uh, liha.
So yung gagamitin nating liha dito yung one thousand. Pinong-pino. Huwag kayong gagamit ng magaspang kasi baka madadamage yung ating shafting. Lalo na dito yung pinakaulihan niya walang damage. So ibig sabihin hindi na tayo magpapalit ng bushing dyan kasi kita nyo naman, oh, napakaganda pa. Yung dito lang sa unahan dahil yun yung pinaka-damage. So papalitan natin siya ng bagong bushing para yung bagong shafting na ipapalit natin hindi niya naman sirain. So pagka nagpalit kayo shafting, lalo na yung may damage dito sa unahan, palit na rin natin yung bushing kasi malamang na may damage na rin tong bushing na nandito nakakabit. So palit tayo dyan. Oh, ayan. So dito kaya nadadamage yung ating shafting dahil ano to, ah, nahaluan siya ng alikabok. Tapos yung alikabok, ah, may maliliit na parang bato na gumakaskas siya dito. Lalo na sa ibang mga electric fan na natuyuan ng langis, ah, lumalangit-ngit, maingay ito. So lalo na pag malalim yung pinakaganto, talagang dapat palitan na ng bagong shafting. So yun guys, yung uh, diferensya ng ating electric fan. So dito naman sa motor, sa pag-check naman, titignan nyo kung may sunog. Kung wala naman kayo makitang sunog, so wala naman uh, dapat uh, palitan sa motor. So check, na-check na rin natin yung mga windings nito. So good naman. Saka yung kanyang switch. So sa capacitor, uh, baka magpalit tayo ng one point five kasi medyo mataas itong nakakabit itong one point eight. So palitan natin ng bagong capacitor para halos bago na rin yung ating electric fan. So yan lang naman yung mga basic parts ng electric fan. Ang pinakamahal lang dyan yung kanyang motor. So ito yung mga kadalasan namang nasisira sa electric fan natin, yung shafting at yung kanyang bushing. Ito yung kanyang bushing. Ayan. So ayan yung mga madalas na masira sa electric fan, lalo na pag natuyo ng langis. So pag natutuyo lang yung langis, pag nag-overuse tayo, kasi hindi na siya naglo-lubricate pag wala ng langis. So kailangan uh, papahinga rin natin yung electric fan pagka ginagamit natin.
So pagka hindi napatay, masusunog yung motor. So lalaki yung uh, gastos natin. So dito mga parts nito, yung mga gantong bushing nasa sampung piso lang. Kasi itong kanyang shafting nasa singkwenta hanggang forty yung pinaka price nito. So dito uh, palitan natin to ng bago kasi hindi na natin to pwedeng ikabit pa dahil nga uh, magiging ganito na naman yung problema niya. Titigil na naman. So kailangan bago na yung ipalit natin shafting. So dadalhin natin to shafting sa electric fan shop para masukatan kasi iba-iba yung size ng shafting. So kailangan dala niyo yung luma para alam nila kung ano yung ikakabit. So libre na rin yung kabit nito. Sila na magbaklas saka sila na rin magkakabit. So susukatan lang nila yun dito sa likuran kasi ito yung mag uh, ano dito sa pinaka gearbox. So pagka sobrang mahaba to, so tatama siya dito sa tornilyuan. So minsan maingay yan pag nagsasalpukan na yung tornilyo dito sa likuran. So yun din yung sanhi ng pagtigil ng electric fan pag sobrang higpit yung tornilyo dito. Eh, dito nakakalagay yung ano eh, yung pinakatakip ng electric fan sa likuran. So dito ah uh, makita natin yung diferensya itong shafting. So papalitan na natin. Okay guys, so nakabili na tayo ng bagong shafting. So malaki yung pagkakaiba sa bago sa luma. Ayan. So makinis na makinis yan. Tapos bumili na rin tayo ng bagong spacer. So papalitan natin siya ng spacer kasi nga yung spacer na dating nakalagay ay uh, luma na. So papalitan natin baka para tumagal kasi itong luma uh, baka mamaya sa sobrang init ng ating electric fan ay pumutok, kasi pagka pumutok ng spacer, uh, titigil yung electric fan natin. Isa rin to sa nagiging dahilan kasi wala na siyang uh, balanse. So hindi na balanse yung ano niya. Kailangan tong spacer para dun sa kanyang pag-ikot. So ito yung spacer, pakita ko sa inyo. Okay guys, so ito yung spacer na binili natin. So ito yung ilalagay natin dito. So bumili pa ako ng isa para dun sa ibang electric fan pang reserba.